Mga kababayan, nandito ba kayo sa lungsod ng Muñoz at naghahanap kayo ng tamang food trip? Aba, kung usapang food trip lang naman, wala ka ng ibang dapat puntahan kung hindi dito sa Wag-Wag. Pag sinabi mo nga Wag-Wag dito sa lungsod ng Muñoz, ito ay lugar kung saan makakabili ka ng iba't ibang uri ng pagkain. Marami sa ating mga kababayan ang nakadepende na ang kanilang pamumuhay dito sa Wag-Wag. Dahil sa araw-araw na pagtitinda dito, ito na ang kanilang pangunahing pinagkakakitaan. Bahagi ng maraming pamilyang Novo Ecijano itong Wag-Wag. Maraming relasyon at samahan ang nabuo dito. Eh kasi naman sa tuwing naghahanap ang ating mga kababayan ng libutan kung saan sila ay mabubusog, unang choice na kanilang pupuntahan ang Wag-Wag. Bukod kasi sa masasarap na ang pagkain dito ay mura pa. Halos lahat nga yata ng uri ng street food ay nandito na. Mga pinrito, mga inihaw. Yan pa naman ang gustong-gusto nating mga Pilipino, lalo na ng mga Novo Ecijano. Sa amin yung pagtungo dito sa Wag-Wag ay napakagaan lang sa pakiramdam. Lalo na pag nakikita natin na ang ating mga kababayan ay talaga nga naman nagsusumikap sa buhay. Ayan nga't sa mga mahihilig sa ihaw-ihaw dyan, nako, napakarami yung pamimilian dito. Malayo pa lang kayo, maalalanghap nyo na ang napakabangong usok. Ito nga't meron pa silang inihaw na pusit. Ayan nga't meron ding atay, may abnoy, may deol, may barbecue, may balingit, may isaw at napakarami pang iba. Sabi na nga ba, hindi mawawala ang shawarma. Meron nga dito ang Bella Shawarma na nakakataba naman ng puso dahil kilala nila kami. At dahil paborito nga ni Elias ang shawarma, aba siya na agad ang lumantak ng ibinigay sa amin. <laughs> Meron nga rin silang tinda na shawarma rice with cheese. At dahil curious nga si Migol sa lasa nito, ay siya na ang kumain. Mmm, napakayami nga raw niyan. Wow, goods! At dahil nga malapit na ang Kapaskuhan dito sa Wag-Wag ay hindi mawawala ang special puto bumbong. At dahil gusto nga naming matikman ang version ng Muñoz ng puto bumbong, titikman namin itong Sarakista Gale. Ayan nga't binudburan na ng iba't ibang pampalasa. Talaga nga naman nag-uumapaw pa sa cheese. Nilagyan na nga rin niya ng condense. Aba, at eto pa, may inilagay pang leche flan sa ibabaw. Grabe, iba pala ang version ng Muñoz pagdating sa puto bumbong. Talaga nga namang espesyal, kaya sarap na sarap si Elias. Laking gulat nga namin dahil dito sa gitna ng Wag-Wag ay natagpuan namin ang sikat na sikat na Kuya Dos. Napuntahan na kasi namin ang kanilang branch sa lungsod ng San Jose at sa bayan ng Talavera. At ngayon muli na aming matitikman ang masasarap na pagkain nila dito sa Wag-Wag. Ito nga yung sikat na kainan na may unli gravy, unli rice at unli soup. At syempre ang pinaka-espesyal nila ay ang kanilang pares. At dahil napakarami na nga namin nakakain, panahon naman para sa aming inumin. Buti na nga lang at meron ulit kami nakita dito na fresh na orange at lemon. Pero kakaiba nga ito dahil nagpa-add kami ng Yakult. Kaya naman solid ang paghigop dahil lasang-lasa ang orange at lemon. Natagalan nga kami sa pag-iikot dito sa Wag-Wag dahil napakaraming nakakilala sa amin.
Mga
Mga kababayan natin na nakasubaybay daw sa ating mga pinupuntahan. Kaya sarap isipin na may nakaka-appreciate sa ating ginagawa. Na kahit napakalayo ng Laur ay nakikilala kami dito sa lungsod ng Muñoz.
na na
Napakamasisiyahin nga ng mga taga rito. Kaya naman asahan nyo na ang Team Laban na ay babalik dito.
hindi
Hindi po kami mapapagod at magsasawa na ipakita ang natatanging ganda ng lungsod ng Muñoz. Dahil karangalan din po namin na nasa Nueva Ecija ang kauna-unahan at nag-iisang lungsod ng agham sa Pilipinas. Sa mga kababayan naman natin na nagtitinda dito sa Wag-Wag, ipiniaabot po ng Team Laban na ang aming pagsaludo at paghanga sa inyo. Maraming salamat po sa paglalaan ng mga masasarap na pagkain.
kaya
Kaya naman sa ngalan ni Elias at ni Miguel, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Dahil sa dulo, tayo-tayo pa rin ang magtutulungan.
mga
Mga kababayan, tayo na dito sa Wag-Wag at mag-enjoy.
hanggang.
Hanggang sa aming muling pagbabalik, maraming salamat sa pagsama. Ingat and God bless. Laban na!